Dark Hours with Chris.
Lumaki ako sa isang maliit na baryo sa Capiz, sa bayan ng San Roque. Kung tutuusin, payapa at simple lang ang buhay doon. Pagtatanim, pangingisda, at paminsang piyesta. Ngunit sa likod ng katahimikan ay may mga kwentong hindi basta-basta ikinukwento ng malakas, lalo na kapag gabi. Sa baryo namin, nakasanayan na ang mga babala ng matatanda. Huwag lalabas ng hating gabi. Huwag mag-iiwan ng sanggol na walang bantay. At huwag basta-basta tatanggap ng pagkain mula sa hindi kilala. Ang lahat ng ito ay iisa lang ang pinatutungkulan. Ang mga aswang. Bata pa ako nang una kong marinig ang mga usapan tungkol sa kanila. Madalas sa dapog habang nag-iihaw ng mais. Kwento ng mga matatanda ang ginagawang libangan. Ngunit lagi akong nanginginig kapag napupunta ang usapan sa nilalang na yon. Nilalang na kumakain ng laman, umiinom ng dugo, at nagbabalat kayo bilang tao sa araw. Taong 2002 na magsimula ang kwento kong ito. May bagong lipat sa baryo. Si Lita, isang batang buntis na galing daw sa kabilang bayan. Ang sabi, napahiya siya sa pamilya ng kanyang nobyo kaya't lumayo muna. Mabait siya at palakaibigan, kaya madaling nakihalubilo sa mga taga rito. Ngunit napansin naming parang laging may nakabantay sa kanyang kubo tuwing gabi. May mga alingawngaw na may humuhuni sa bubungan. May lumalakad sa paligid na tila hindi tao. Sigurado, inaaswang yan. Bulong ng kapitbahay naming si Aling Rosa. Buntis kasi, gustong sunggaban ng aswang ang bata sa sinapupunan. Nang marinig ko yon, nagdulot yun sa akin ng kakaibang kaba. Totoo pala ang mga kwentong naririnig ko noon. Isang gabi, hinatid ako ng pinsan kong si Boyet pauwi galing sa lamayan. Lagpas 12:00 na ng gabi at madilim ang daan. Habang naglalakad kami, napansin kong tila may humahabol na anino sa likod namin.
"Boyet, may nakikita ka ba?" Tanong kong halos pabulong. Hindi siya sumagot. Pero ramdam kong bumilis din ang lakad niya. Paglingon ko, may nakita akong malaking ibon na itim. Paikot-ikot sa ere. Hindi iyon ordinaryong uwak o paniki. Masyado itong malaki. At ang mga matay kumikislap na parang baga. "Mario, bilisan mo! Aswang yan!" Sigaw ni Boyet. Dali-dali kaming tumakbo papunta sa bahay. Pagdating namin, halos hindi ako makahinga. Kinabukasan, kumalat ang balita. Si Lita, halos mawala ng hininga kagabi dahil pakiramdam daw niya ay may mabigat na nakadagan sa kanyang tiyan habang natutulog. Mula noon, naging mas maingat ang buong baryo. Ang mga lalaki ay nagsama-sama upang magbantay sa gabi. Dala ang mga bolo at sibat. Ang mga matatanda na may naglagay ng bawang, asin, at langis sa paligid ng bahay ni Lita. Ngunit kahit ganoon, may mga kakaibang pangyayari pa rin. May mga baboy na natagpuang laslas ang tiyan. May mga alagang manok na biglang nawawala. At higit sa lahat, si Lita ay lalong nangayayat at madalas bangungutin. Kung hindi tayo kikilos, baka isang gabi, mawala na lang si Lita o ang anak niya, sabi ng kapitan. Nang gabing iyon, nagpasya akong sumama sa pagbabantay. Bandang 12:00 ng gabi, habang nakaupo kami sa ilalim ng punong mangga, may narinig kaming kakaibang tunog mula sa bubong ng bahay ni Lita. "Mario, naririnig mo?" Bulong ni Boyet. Tumango ako, halos hindi makagalaw. Ang sabi ng matatanda, kapag malakas mong naririnig ang tik-tik, ibig sabihin, malayo pa ang aswang. Ngunit kung halos pabulong mo na lang naririnig, nasa malapit na ito. Lumakas ang kabog ng dibdib ko. Pagtingala namin, nakita naming may nilalang na nakadapo sa bubungan. Mahaba ang dila, kumakapit sa bubong, at tila sinusubukang pasukin si Lita. "Ngayon na!" Sigaw ng kapitan.
Sabay-sabay kaming lumapit. Hawak ang mga sibat at bulo. Nang makita ng nilalang, bigla itong lumipad. Ngunit nakilala ko sa liwanag ng buwan ang kanyang anyo. Hindi ito hayop kundi isang babae. Maputla ang balat at kumikislap ang mga mata. Hindi kami nag-atubiling habulin ang nilalang. Patungo ito sa kakahuyan. At doon lalo naming nasilayan ang kanyang tunay na anyo. Ang mga kukoy mahahaba. Ang ngipin ay matutulis. At ang katawan ay parang payat na payat na butot balat. "Babae yun! Baka taga rito!" Sigaw ng isa sa amin. Ngunit hindi na namin inisip kung sino siya. Ang mahalagay, mailigtas si Lita. Nagtapon kami ng asin at bawang at nagpausok ng apoy mula sa tuyong kahoy. Unti-unti siyang umatras hanggang sa tuluyang naglaho sa dilim. Kinabukasan, may kakaibang usapan sa baryo. Ang ilan ay nagsasabing nakilala nila ang anyo ng aswang. Ang iba naman nanahimik na lang. Ngunit isang bagay ang malinaw. Hindi pa tapos ang panganib. Ilang araw matapos yun, nagkasakit ng malubha ang isang matandang babae sa kabilang purok. Si Aling Nena, na kilala sa pagiging misteryosa at hindi nakikihalubilo. Biglang nawala ang kanyang lakas at halos hindi na makatayo. "Siya ang aswang," bulong ng ilan. "Nasaktan siya kagabi, kaya't ngayon naghihingalo." Ngunit walang may lakas ng loob na magsabi ng direkta. Dumating ang araw na nanganak si Lita. Lahat ng kababaihan sa baryo ay tumulong at mga lalaki na may nagbantay sa paligid. Habang sumisigaw si Lita sa sakit, narinig naming muli ang tiktik mula sa labas. Ngunit ngayong gabi, handa na kami. May apoy, bawang, at sibat sa lahat ng sulok. Wala nang nilalang na naglakas loob lumapit. Sa huli, ligtas na naisilang ni Lita ang isang malusog na sanggol na lalaki. Ang buong baryo ay nagbunyi. Ngunit sa kabila nito, hindi ko maiwasang maisip kung totoo ngang si Aling Nina ang aswang. Ibig bang sabihin, isa na siyang patay o nagtatago lang siya, naghihintay ng panibagong pagkakataon? Makaraan ng 3 buwan, nagpasya si Lita na bumalik sa kanyang pamilya sa kabilang bayan. Nagpasalamat siya sa aming lahat at umalis ng ligtas. Ngunit ang baryo namin ay hindi na muling naging katulad ng dati.
Ang gabi ay nanatiling puno ng kaba at ang mga kwento ng aswang ay mas lalong tumibay. At ako, hindi ko makakalimutan ang gabing yun. Ang gabing napatunayan kong hindi lamang kwento ang aswang. Totoo sila at nakatira sila sa tabi-tabi. Nag-aabang ng pagkakataon. Hanggang ngayon, tuwing naiisip ko ang nangyari, nanginginig pa rin ako. Lalo na kapag naririnig ko sa dilim ang huni ng ibon o mahinang tiktik na parang nasa malayo. Hindi ko alam kung si Aling Nena nga ba ang aswang o may iba pang nilalang na patuloy na nagtatago. Ngunit isa lang ang tiyak. Sa San Roque, walang naniniwalang kathang-isip ang mga kwento ng aswang. At ako mismo ang saksi roon. Kung nagustuhan mo ang kwentong to, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli, manatili sa dilim at huwag kalimutang manalangin bago matulog.